Tatlong dumalaga. 120. Tatlo. Ayan, magagandang dumalaga.
Kayo sa may-ari para hindi kayo mapahama.
Kung pagkakalago sa akin, salamat.
Isa. Pagka na may maglalabas tayo isang barat sa baunat pag Wow.
Ikaw ay pwede lang umiwas sa akin pag hindi mo kinaya. Ako'y tablang-tabla, mamatay na kumitumaw, biski isang pira, wala.
Oh. Oh. Tunay na tunay.
Isang libo, hindi pwede sa maghawak. 600 pamasahe partaw.
Bye.
Ah, 76.
Sige ho, wala problema.
Pasensya.
Kung hindi mo kaya, eh,
Oo.
Yeah.
pwede tayo.
Bye.
Pwede na ho tayo.
Yung aming binilihan niya, isang bag sa kulit.
Ay siya. Ayun, kaya pala nag...
Kaya yun.
Isang magpapalamang at isang
Oh, kung ipapalamang, salamat. Kung hindi naman, salamat din.
alin man sa inyong dalawa?
Dito tayo sa ngayon sa mga babaeng baka. Ayan. Maraming buyer. Ayan, mga may kulay. Ayan. Ayan, inahin. Maliit. Bakit karamihan sa mga inahin ay medyo may pagkatagalogin? Magkano yan, sir? Mahigit 30? O, mahigit 30,000. Inahin na, no? O, mahigit 30,000, isang inahin. Ayan. Native. Ayan. 30,000 mahigit. Ah, ito, inahin. Sir, magkano yung inahin mo, sir?
51.
51,000. Mahaba sungay. Inahin ito, inahin. 51,000. Patabain. Ayan. Patabain inahin. 51,000. Ito naman. Ano yan, sir? Dumalaga? Dumalaga po. Magkano po yan?
36.
36,500 isang dumalaga. Ayan, merong ganitong presyo. 36,500. Dumalaga pa lang. Ayan, dumalaga. Matangkad na dumalaga. <clears throat> Ito mga dumalaga. Ayan. Sir, magkano presyo ng mga dumalaga, ma?
120.
120? Tatlo na? Tama. Ito, oh, tatlong dumalaga. 120. Tatlo. Ayan, magagandang dumalaga. Magandang presyo. Halos lumalabas dito, 40,000 lang isa. Ito, napaka maganda nito, isang matangkad na mahaba ang katawan. Yan, 140. Tatlong dumalaga. Ayan.
O, ganito ang presyo ngayon ng mga dumalaga dito. Ayos ang presyo nito, ayos. 140, tatlo na. Puro mga dumalaga. Kay Kuya. Tagalog. Magkano yan, sir?
Patong sa 30, halaga.
Patong sa tatlong po. Ayan. Tatlong patong sa 30,000. Ayan. Si sir, ayan, bibili ng inahin daw. <clears throat> Ito, magagandang inahin. Ayan. Dumalaga. Sa mga gustong bumili ng mga dumalaga at inahin, tingnan nyo kung gaano kalalaki yung mga binablog ko ng mga dumalaga at inahin. Malalaki na siya. Ayan. Ito ay dumalaga, malaking dumalaga ito.
54.
Ito, ano sir sa inyo to? Ano to, mga dumalaga pala? Oh, sa mga gusto bumili ng dumalaga, ayan oh. Magkano itong ganito?
Tatlo nga, bibigay ng partidang 55.
O, partida 55. Ayan. Ito si sir. Maganda ang mga ano nito sa subscriber ko na nagtanong sa mga inahin. Ito kay sir. Ayan, magaganda yung mga inano niya. Mag-inquire kayo sa kanya.
Pero pang budget meal tayo malitan. Mga malalaki yan.
Direct kayo sa kanya.
Magrekta kayo sa may-ari para hindi kayo mapahama.
Ayan, sa mga gustong nag-inquire dito sa Garcia, ito si sir. Oh. Ayan. Mag-message kayo, bibigay ko sa kanya yung Facebook account niya. Hindi, mga dumalaga niya, malalaki. Malalaki ang kanyang ano.
Ang ibibigay sa good price.
Magandang presyo. Ayan. Si Sir Charlie, ito yung mga may-ari ng mga dumalaga. Magaganda, no?
Magaganda ito yung nabili ko kanina. Sabi ko. Kaya ito kanina.
Marami na benta. Hindi rin kasi, ayan, yung mga dumalaga niya, nasa 55,000 lang yan. Ayan. Yan mo, malalaking dumalaga na. Ayan. 55,000 lang yung mga yan. So ito, isang inahin ni Sir Charlie. 67, malaking inahin na siya. 67,000 ang halaga binibigay. Ayan. Malaking inahin na ito. 67,000.
Ito.
Ang laki na rin naman niya sa kinuha mo tatay.
May tratuhan.
Kailangan ka naman.
Hindi ka mamay tabla na, 75.
Oo. Ayun. Ha?
Hindi ko makakatabla.
Ay, hindi ko sabihin sa presyuhan.
Anim na raan ang pamasahe.
Maliit nung yung binili niyo sa amin, tsaka wala ka permit.
Ay, malaki, malaki yun dyan.
Dahil sa mahaba.
Malaki yun dyan, mahaba. 76.
Ay, yung tumawad.
Ay, malaki.
Ano kaya mo kamay?
Kaya ko yun sa kanila.
Tratuhan ng baka ni Sir Noli Bugis.
Siya. Kakaintindihan niya kung sino magalayo.
Ilong na.
Ay, ibibigay lang akin ng 75 yan.
<laughs>
Ay, salamat.
Ay, ang ilong ko ngayon.
Wag!
Pag hindi naman, salamat eh.
Ay! 2,000 ang inyong pagitan, ha?
Ala, hindi na ako dadagdag.
Eh,
Talaga mamay tiro pag hindi nyo binigay sa akin, ay pasensya.
tama!
Oo, talaga ito. Oo.
Ibig sabihin, magkakot na kayo.
Alam mo, oo. Kaya alam mo, siyempre kawawa din naman mag-aalaga. Yan naman puhunan yung ay ito mag-aalaga, hindi naman ako napatong.
Sino ba makalaga? Sino makalang?
Oo, hindi naman ako napatong. Kaya pakinig na mag-aalaga. Kung ano ang bili, papatungan ko lang ng tracking na 2,000.
Kaya nga.
Hindi 77.
Yun nga lang.
O ang aking tracking na papalagaan ko yan, talaga.
Papalagaan namin yun ay.
Makinig yan, hindi katulad ng iba dyan nagpapatira gano'n. Tapos pa, kawawa naman ang mag-aalaga. Kung maaari nga'y bawasan pa para makamura-mura ang mag-aalaga eh.
Tatay, tarang-tatang ninyo tayo.
Oo. Oo. Kaya kung hindi pa kami sa akin mamay tiro, salamat.
Kung ba kayo?
Eh dahil na mag-aalaga, eh, pakinig ko, hindi ako nagpapatong. Eh, kung anong bili ko sa inyo, siya ko na nagpapalaga yan. Oo.
75.
75. Oo. Hindi na ako dadagdag.
70 pa ang tawad ni Sir?
Oo, 75.
75.
Oo. Well, pagkakala ko sa akin, salamat.
Yeah, siya.
Ay,
Pag araw na may maglalabas kayo tayo isang barat sa
Ay siya.
ikaw ay pwede lang umiwas sa akin pag hindi mo kinaya.
bangunat pag hindi wow.
Oo.
Ako'y tablang-tabla, mamatay na kung may tubaw, basta isang pira, wala.
Wow. Wow. Tunay na tunay.
1,000 libre sa maghawak.
Bueno.
600 pamasahe per tao.
Bye.
Ah,
Oo.
Sige ho, wala problema.
76.
Pasensya.
Kung hindi mo kaya, eh,
Wow.
Yeah.
pwede tayo.
Mamay, kawawa naman ang mag-aalaga, papatungan ko pa ng
Pwede na ho tayong mag-break.
Yan na.
tracking. Oo, papatungan pa ng
Kuya, pwede na tayo mag-break.
Kaya wala binibigay yan.
Ay siya, break na muna.
Talagang kuwan, oo.
Talagang break na muna. Ako naman, alam mo.
Hindi kami magpapalawak sa baka nga rin dahil magaling kumain.
Alam mo, mamay.
Kung nga rin mahina kumain, eh ari kami matatakot din ay. Kaya na muna tatay.
Sige, yung aming binilihan niya, isang bag sa kulit.
Ay siya. Ayun, kaya pala nagbibili gayon din.
Kaya yan makulit pagbili.
<laughs> Kaya nagbibili gayon din. Ay siya. Ano, mamay?
Anak ka pati makulit din.
Kapera. Ha? Bibigay daw sila. Talaga hindi rin magdagdag.
Ay talaga eh. Kaya naman kita.
Ano naman kung sa tao,
Sabi ko ibibigay ko eh. Okay.
Eh, hindi na tayo magpapalawak.
binata na.
Ate na sa
Kung nga
Hindi naman
500.
rin mahina kumain, kahit pa hindi
nagak ng agak na pagdating sa inyo.
Yan mo na.
Eh, malalo putang na rin pag ako 85 na yan.
74, bibigay namin yan. Oo! Eh, hindi matatakot din yan, ala.
Ikaw ay 85 niya sa lahat
Pagkain may kuwan, gagartiya na rin yan.
Wala na kita. Sige, pasensya.
Isa na po.
Kahit nasa...
At rin may dadalawa na, ay kami kahit na kami.
Oh, hanggang doon lang talaga kami. Hindi na ako tatagdag.
Alin din naman sa kain, kami na mag-oras na.
75 yung tawad. Sagad.
Mga hanapin din namin ang bibili sa inyo rin.
76. Sinagad ko na eh. Oh, sinagad ko na. Ang tawad ko pero 72, 73, 74.
Ay, mahanapin din namin bibili din sa inyo rin.
Sinagad ko na agad 75.
Isang magpapalamang at isang...
Oo, kung ipapalamang, salamat. Kung hindi naman, salamat din.
Alin ba sa yung dalawa?
Oo, yan na lang. Dahil mahal na rin eh. Kawawa naman ang mag-alaga, nakala mag-alaga.
1,000 ang diferensya ng bakang ito.
Ako naman hindi ko galing magpatong. Kung anong bili, yun ang talaga.
Tama, tama.
Ayan. 70, binibigyan ng 76.
May tsamba pa. Malaki pang tsamba nito.
Tapos, tinatawaran ng 75.
Malaki pang tsamba nito.
1,000 ang pagitan.
Kaya, ito lang. Ay, tinulungan ko na rin lang. Ay, talagang matanda eh. Baka pa rin ang hahanapin daw.
Dahil baka madadagdagan pa kami sa
Salamat na lang. Next time na lang ha, kung kuwan. Kuha.
Madadagdagan yung ata.
Ay, hindi. Kalukihan. Kuha.
Is,
Sa limang, ano nga? 75.5.
ayun, nabili ng 75,500.
Tatag 1,000, nagpatigasan pa.
Mga daw.
<laughs> Boss Rael.
Wala.
Usapan na sila.
Wala na, bahala sila.
Eh, Nung balita? Wala, napatagal kami dito.
Ayan, nabili na 75,500.
Magkano? Magkano nabili ka? Magkano yan?
75,500. Ito, malaking baka. Gandang baka, oh, Brahman. Walang sungay. Magkano, sir? 80? Pwede na, sir. Haba naman eh. O, 80,000 nabili ni sir. Babayaran na sila.
Habang katawan.
Ano? Ganda, no? Brahman. Wala pang sungay. 80,000 ang pagkabili. O, nabili na. 80 mil.
Ah, ganda oh.
80, lang?
Oo.
80 mil.
Uy, kaibigan. Maganda lang. Kaya
80,000. Sir, batong 70 mil.
Patong sa 20.
Ayan. Murang baka. Ayan. Budget meal, 20,000 patong. Dalawang bulinggit na baka. 48,500. Ayan. 48,500, malaking baka na.
48.5 na lang ito, 48.5.
Maraming, ayan.